Maligayang bati po sa lahat ng mga kababayan ko saan man dako ng mundo, lalo na sa mga kapwa ko OFW. Nais ko pong ipabatid ang aking taos-pusong pasasalamat sa mainit na suporta na pinapamalas niyo po sa aking YouTube channel. Higit sa lahat, sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment, at nag-share ng aking channel at mga videos. Labis ang aking galak sapagkat hindi ko lubos maisip na ganito pala kahalaga sa atin ang mga musikang Pinoy, lalo na ang mga awiting pamasko. Sa katunayan, higit pa ron at may mas malalim pa na kahulugan kung bakit nagiging emosyonal tayo sa tuwing naririnig natin ang mga awiting pamasko. Bilang OFW, batid ko po ang hirap, lungkot at pangungulila na malayo sa pamilya, lalo na sa araw ng Kapaskuhan. Kung kaya't itong mga awiting pamasko ang siyang nagbibigkis sa ating mga puso't damdaming Pinoy upang sa ganon, kahit papano'y maibsan ang pangungulila. Iba pa din kasi talaga ang Pasko sa Pinas. At bilang tugon sa mga komentong nakapaskil sa aking mga videos na nagbigay inspirasyon sa akin, inaanyayahan ko po ang lahat ng mga kababayan na maaari po kayong mag-post muli ng mga comment sa ibaba nitong video. Kahit ano po ang gusto nyong i-share. Mga pagbati sa pamilya o kamag-anak, kwento ng tagumpay, mga karanasan sa buhay, o mga alaala tuwing Kapaskuhan. Kahit ano po basta't bukal sa inyong kalooban at hindi nakakasira ng reputasyon sa kapwa. Paki-like at paki-share na din po nitong video upang mabilis makita ng inyong mga mahal sa buhay, kapamilya, kapuso, kamag-anak, kaibigan o kakilala ang mga comment na nakapaskil sa ibaba nitong video. Sa kabila ng sakripisyo at paghihirap na dinanas natin sa buhay, asahan nating mayroong pag-asa at balang araw ay sisikat din ang bagong umaga upang muling magkasama-sama ng buo ang ating mga pamilya. Basta't patuloy tayong mananalig sa ating Maykapal. Muli, maraming salamat po. Naway mangingibabaw ang diwa ng pag-ibig at pagbibigayan sa pagdiriwang natin sa Pasko. Tandaan, you can give without loving, but you cannot love without giving. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa ating lahat. Please like my Facebook page and also follow me on Instagram or Twitter.
Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.